Hello! <laughs> Hindi na talaga sabi ko sa inyo eh. Pasensya na po ah. Anong oras na ba? O, kain na tayo. Tamang-tama, kumain na tayo. Tignan niyo po yung aking ano, oh, bangus. Oh, ganyan po kalaki. Ayan, ang init. Ayan, oh. Ayan. Hindi ko na naintay. Talagang kakain na ako. Magkakamay po ako. Tapos, ito po. May suka tayong may sili. Ginawa ko siya. Mm-mm. Mm, ang harap. Ito po, ginawa ko, oh. Mm. Ang taba ng bangus. Ang sarap talaga. Nako, nauna po ako bumili. Bumili na ako. Ayan, oh, taba, oh. Diba? Mm. Kain po. Nako, kain tayo. Kain po tayo dyan. Yung mga kumakain dyan. Sabay-sabay na tayo. Mm. Mm. Ang lutong. Mm. Harap. Teka lang po, magbukas tayo ng electric fan. Ang ano lang sa, sa bangus, matinik, di ba po? Pagkatapos ko nito, pupunta po ako sa taas. Mm-mm. Dahil magtitiklop na mga tiklopin doon, aayusin ko yung kama, ayusin ko lahat. Naku, pasensya na po kayo. Sandali lang ha. Bulaga! <laughs> Ano po ako, bumili ako ng Coke sa tindahan ko. Alam niyo po, kahit ganyan po yung tindahan ko, nagbabayad po ako dyan. Kahit kinuha ng mga apo ko, kumakain sila dyan, nag-aano sila dyan. Pagdating ng sahod na binibigay sa akin ng apo, ng lolo nila, eh, binabigay ko sa tindahan. Ganun po. Kasi mahirap ang tindahan na hindi mo binibigay yung puhunan dyan. Mm. Ang sarap. Mm. Ang taba talaga. Ang sarap talaga. Ang sarap kumain, ano? Bagong kumain na po ako eh, kasi para ano, dito tayo. Para nakikita ko kayo. Kasi para nakikita nyo paano ako mag magbunuso ito sa ano na to.
Aray! Ay, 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 ay. Di ba? Nakakatakot? Hmm. Nakakatakot magprito ng ano, ng bangus. Talagang lulusubin ka niya. <laughs> Mm, sarap talaga kumain. Alam niyo, may ulam ako doon. Pero mas gusto ko to. Isda. Kasi karne na naman. Parang takam na takam ka ba pagka minsan mo siyang makain? Kasi di ba ang karne, manok, baboy, madalas mo talagang kainin yan eh. Pero parang yan lang ang gusto mo eh. Pero yung mga ganito isda, kahit matinik, ang sarap kainin. Di ba? Mm. Ang taba talaga, oh. Ay, sarap talaga. Kahit ito lang inulam ko. Ang sarap talaga. Pag pumunta ako ng Pilipinas, <clears throat> totoo lang. Bibili ko ng mga isang kaing na kiko, isang kaing lansones, isang kaing, isang kaing na atis, siniguelas, duhat, santol, basta kaing-kaing. Kasi po ganito yan. Habang kumakain ako, nagtitinda ako, di ba? Mm. Bumabalik yung pera sa akin. Nakakain pa ako. Mm. Di ba? Alam niyo dati, yung gano'n ng araw. Gano'n ang hanap buhay ko. Kung ano yung makaka, ano ngayon, doon ako. Halimbawa, prutas, mga hotdog, mga bacon, mga ano, matinda ko yan pag malapit na magpasko. Tapos, sa pag ano naman ng November one, bago magdumating yung November one, ang tinitinda ko dyan, bulaklak, ah, kandila, tsaka yung mga chichirya na kinukukot. Ganun po ang ako nung araw.
Pag bagong taon, gumagawa pa ako ng leche flan. Gumagawa pa ako ng halaya. Mga matamis. Nagawa ko niyan. Hindi na ako marunong talaga gumawa ng biko eh. Tsaka yung kutsinta. Tapos po, may paputok ako niyan. May lusis. Oo, nung araw, ganun talaga ako. Kung ano yung ano, okasyon, yun ang tinda ko. Hindi po ako nahiya. Bakit? Hanap buhay ko yun. Nilalabas ko yun sa tapat ng parlor ko. Totoo po yan, ha? Hmm. Tapos may service ako, may dala-dala akong mga, mga, mga tinda ko. May tocino ako, may langgonisa ako, may mga pagkain ako. Totoo yan, totoo po yan. Sineservisan ko. Sila, sila din ang bumibili, merienda nila. Hindi na sila lumalabas, di ba? Alam nyo, kailangan lang talaga may diskarte ka sa buhay. Diskarte mo yung buhay mo para hindi ka maghihirap. Totoo lang. Huwag kang umasa ng umasa ng umasa ng umasa sa nagbibigay lang sa'yo. Kasi katulad ko, yung binangko, kung iasa-asahan ko yun, bibigyan kami. Totoo lang ha, bibigyan kami nun. Kaya lang po kasi ikaw mismo, parang ayaw mo ng gano'n, di ba? Kung hindi kumikilos ang asawa mong lalaki, hindi kailangan maghiwalay kayo. Hindi kailangan mag-away kayo, hindi kailangan magbungangaan kayo. Ikaw na babae, pakita mo sa kanya na kumikilos ka. Para mahiya yan sa'yo, tutulungan ka niyan. Totoo lang. Hikayatin mo siya. Hikayatin mo ang asawa mo ay magpursige. Hindi yung mag-aaway kayo, maghihiwalay kayo kasi wala siyang trabaho, manlalaki ka, sasama ka sa ibang lalaki, siya naman babae. Kawawa mga anak nyo. Tandaan nyo yan. Anak nyo magdudusa. Buti kung mamahalin ng madrasta yan. Diba? O yan, buti kung mamahalin naman ng magiging asawa ng nanay niya. Ganun po yan. Ang titignan nyo dyan yung mga bata, hindi yung mga sarili ninyo. Pero ako, kung di minahal ng, ng, ng asawa ko ngayon ng anak ko, hindi ako mag-aasawa. Kaya kung di niya ibinigay yung mga gusto ko, hindi, hindi ako mag-aasawa. Mahalin ko na lang yung anak ko. At bahala na kayo magbuhay ng magtulungan kami. Ganon. Ganon ang nasa isip ko. Totoo lang po yun. Buti ka mo, minahal niya. Mas gusto ko pa, mas mahal ang anak ko kaysa sa akin. Kasi, mas maganda yun.
Mag-aasawa ka. Tapos, ikaw lang ang mahal. Yung anak mo hindi makapunta sa bahay. Oh, makakatulog ka ba nun? Oh. Dahil sarili mo lang gusto mo. Sarili mo lang naalala mo, hindi yung mga anak mo. Ako hindi po. Mas inuuna ko mga anak ko. Yung totoo lang. Mas gusto ko yun. Mas masarap ang mahalin mo, mas mahalin niya anak ko. Kesa ako lang ang mahal niya. Alam niyo kung ano gagawin ko rito? Maggagawa ko ng tocho. Kaya lang masyado yatang na ano, naprito. Bahala na si Batman. <laughs> Masarap yung tocho. Yan na, yan na, yan na, yan na. Tatanda tayo, tatandaan nyo. Kaya mas maganda, mahalin ang anak. Kung mag-aasawa rin lang kayo, mas iuna niyo ang mga anak mo. Kung mahal mo ang anak ko, magkakasal ako sa'yo. Kung mahal mo anak mo, maglilibing tayo. Ganon. At gagamitin yung utak mo. Huwag ka na mag-anak. Para yung anak mo, mahalin niya. Di ba? Oo, totoo yun. Huwag ka na mag-anak. Totoo lang. Maswerte lang talaga, alam niya, maswerte lang ako. Saka yung anak ko maswerte kasi lahat ng nakuha namin ay ma- mahal ang mga anak-anak namin. Pero kung di mahal ang, asa- ang anak ko, ako, hindi ko ipagkakaano anak ko, mas gusto ko anak ko, no? Bago kami kinasal, sinabihan ko siya, mahal mo ako, paano yung mga anak ko? Ako lang. Pero pinakita niya talaga, mas mahal niya ang anak ko. Mas natutuwa ako. Tulad niyan, magbe-birthday na rin siya. sixty-five na siya. Sinabi ko, gusto ko lahat ng anak ko nandito. Kasi birthday mo ng sixty-five. Umuo naman siya. Hmm.
Kaya sa sixty-five niya, makakasama namin lahat ng anak ko. Kaya kailangan, faith lang sa Lord na kaya namin i-ano yung mga ticket, di ba? Faith lang tayo sa Lord. Darating at darating niya, ibigay ni Lord yan. Kaya habang ngayon pa lang, hindi ko na. Para maibigay ni Lord. <laughs> Thank you, Lord. Masarap kumain. <laughs> Sabi ko magre-reduce na ako eh. Mm, yun yung sinabi ko talaga, magre-reduce na ako. Eh, na naman ako. Masarapan na naman ako kumain. Dalawang gatang sinain ko lang eh. Nako, hindi ko ubusin yan. Gusto ko talagang gumanda yung katawan ko eh. Kasi yung bang kaya ko ng... Ay, aray ko, aray ko, aray ko. Ang hirap naman ito. Bakit yung pag, pagkabangos, ano, nanggigigil siya sa mantika? Bakit ganun pagkabangos? O, di ba? Parang nakikipagsayawan ka sa kanya. Kaya ito may ganito ako eh. O, ayan. Mm, hindi ko tuloy mapunasan yung ano. Ang dami-dami ng mantika dyan. Ayan. Kamusta po yung mga O F W dyan? Yung mga friend ko dyan. Hello kayo. Kamusta kayo? Kain tayo. Kain tayo. O yung mga fans niya, no? Ni Migs. Kamusta po? Thank you, thank you, Big. Kamusta ka dyan? Kain tayo. Mag-ingat ka ha? Lagi. Yan po ang totoo. Pag nagmamahal kayo, unahin niyo anak niyo. Dahil lalo kayo saswertehin. <laughs> Dahil, <laughs> dahil lahat ng ano niya kanya, ibibigay sa'yo. Mm-mm. Totoo yun.